Pinangunahan ni Vice Governor Doc Anthony M. Umali ang pamamahagi ng sako-sakong bigas sa mga residente ng Barangay Camp Tinio at Barangay Bagong Buhay, Cabanatuan City nitong nakaraang araw ng Huwebes, April 11, 2024. Kahit maalisangan ng panahon at gabi na, ay walang kapagurang namahagi ng ayudang bigas ang Alagang Umali Rice Distribution Team nina Governor Aurelio M. Umali at Vice Governor Doc Anthony sa nasabing mga barangay sa Cabanatuan City. Dinagsa ng mga residente ng Camp Tinio ang rice distribution ng Kapitolyo sa kanilang lugar. Mababakas sa kanilang mukha ang kasiyahan dahil sa tinanggap nilang biyaya. Samantala, matiyaga naman na naghintay ang mga taga-Bagong Buhay kahit gabi na dahil pagkatapos ng pamamahagi ng bigas sa Camp Tinio ay dito dumiretso sina Vice Governor Doc Anthony Umali. Nagbigay ito ng mensahe ng pag-asa para sa Cabanatueño at sinabing magpapatuloy ang pamamahagi ng ayuda sa mga mamamayan. Ayon sa mga taga-Bagong Buhay, hinihintay talaga nila ang pamamahagi ng bigas ni Gov. Oyie, kaya't sila ay nagpapasalamat. At hindi rin nila nakalimutan na batiin sa kanyang kaarawan ang ina ng lalawigan na si dating Congresswoman Cherry Umali.
Maraming salamat, Ma'am Cherry, sa binigay niyong bigas sa amin. Maraming maraming salamat po. Happy birthday po pala sa inyo. Maraming salamat kay Governor Oyie Umali at kay Doc Anthony Umali. Thank you po sa binigay niyong biyaya sa amin.
Ma'am Cherry, Gob, Doc Anthony, sa buong sanggunian ng buong lalawigan ng Nueva Ecija, kami po ay masayang masaya sa gabing ito sapagkat natanggap na po namin ang inyong bigay na bigas. Napakalaking tulong po sa lahat ng mga pamilya ng mga taga-Bagong Buhay.
Nagpapasalamat po akong marami sa nagbigay po ng bigas kay Ma'am Cherry Umali po. Sana po marami po siyang matulungan.
Maraming maraming salamat po kay Congressman Cherry Umali. Sana po ay magtuloy-tuloy po itong tulong ninyo sa amin.
Ibang-iba ang Alagang Umali!
Sa panahon ng pandemya, hindi iniwan ni Governor Oyie Umali, Congresswoman Cherry at Doc Anthony Umali ang mga Novo Ecijano. Sa ngayon na nagpapatuloy na nagmamahal ang mga bilihin ay nariyan pa rin sila. Patuloy pa rin na naghahatid ng tunay na serbisyo at malasakit. Para sa Balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.